Hey yo, good day everyone. Welcome to another video. At yun, marami-raming naipong tanong sa Facebook Man Cannot Ride page tungkol sa exhaust system. Ano? Exhaust system. Isa sa mga tanong doon, bakit nga daw ba nasasakal ang exhaust kapag ang gamit mo is factory exhaust? And ano daw yung sungaw at bakit daw uh, kadalasan nagpapalit ng exhaust system ang uh, ang mga nag, ang naka-big bike or mga bagong motor. Okay, go. Bakit siya nasasakal? Bukan to. Maliit na butas. Humihip kayo. Di ba parang hirap? Hirap ilabas yung hangin. Maliit yung butas. Lakihan nyo. Okay. Sobrang lakihan nyo. Ano naman? Parang naghahabol naman. Di ba? So pag sobrang liit ng nilalabasan ng, ng hangin, sakal. Parang hirap na ibuga. Kapag naman sobrang laki ng lalabasan ng hangin, parang ano naman, uh, kumbaga mahirap namang habulin yung buwelo na, <sighs> na panatilihin mong may velocity. Okay, ito. Ang, ang pinakamahalaga sa, sa exhaust system ay yung exhaust flow velocity. Pangalawa doon, yung exhaust flow volume. Ah. Exhaust flow velocity, kapag sobrang liit ng dinadaluyan ng exhaust gases, mabilis ang velocity. Yun nga lang, pag nag-higher R P M na, naiipon na yung exhaust gases tsaka yung exhaust uh, pressure, nahihirapan nang lumabas dun sa maliit na diameter o na exit. Kapag naman malaking diameter ng exit, kahit gaano kadaming exhaust gases yan, kahit gaano katinding pressure yan, lalabas at lalabas agad yun. Yun nga lang, wala na, mababa ang kanyang exhaust velocity. Mabagal ang kanyang flow. Mas mahalaga ang velocity kaysa sa volume. Kasi yung velocity, nakaka-apekto yun sa scavenging. Ang scavenging is yung, yung negative pressure wave na nakikreate ng mga exhaust pulses, bumabalik sa makina para higupin yung sunod na intake charge. Eh, wag, saka natin pag-usapan sa next video yun. Pero again, right now, sabi ko sa inyo, mas mahalaga ang exhaust velocity kaysa sa exhaust volume. So kung papipiliin kayo, Sakal na factory system, di ba? Kung sakal yung factory system, para ma- para maalis nyo yung sakal na yon, pwede nyo lakihan yung mga diameter ng kanyang passages, pero wag sobrang laki. Dahil ang mangyari naman doon, masasacrifice yung exhaust flow velocity. Yun na ngayon yung magiging sungaw na. Okay. Sa sa karanasan ng mga nagmumotor, yung in layman's term, o yung, yung usapan sa lansangan, pag sinabi mo kasing sungaw, parang yung wala, <laughs> parang ano, parang utot na lagapak. <laughs> Parang umutot ka ng yung ano, yung bigay na bigay, bukang-buka yung puwet mo. So, ang utot mo, <laughs> parang wala na. Kaysa dun sa utot na parang pa-demure na utot na mm, parang pinipigil mo para medyo mahaba yung utot. Anyway. But here's the thing. Um, mas maganda dyan, maranasan nyo. Pag naranasan nyo, dun yung ano, papatunayan, ah, ganun pala, tama pala yung pinagsasabi ko ngayon. Humanap kayo ng factory bike na may factory exhaust, pakiramdaman nyo siya, palitan nyo ng open system, pal-, pakiramdaman nyo kung anong difference. Mararamdaman nyo kung ano ibig sabihin ng sakal saka ng sungaw. And then, dun nyo ngayon hahanapin yung sweet spot. Dun kayo ngayon maghahanap ng exhaust system or magde-design ng exhaust system para hanapin yung sweet spot na okay yung flow velocity and okay rin yung, uh, flow volume para mababalanse mo yung sakal at yung sungaw to get the best of your exhaust system. I will see you on the next one.